Talagang head turner sa kalsada ang driver na ito mula sa Bulacan. Dahil sa laki ng kanyang minamaneho, di mo iisipin na isa palang lady driver ang nagmamaniobra ng manibela.
Start po akong mag-drive ng truck noong twenty seventeen. Business na po ang tatay ko na, na pinamana nila sa akin yung truck. High school po ako, ganun. Nag, yun na po ang business ng family ko. Nakalakihan ko din dito. Nakikita ko din sila yung kung paano yung ginagawa nila. Tapos parang nakaka-amaze din kasi sobrang ang laki po kasi ng unit ng truck.
Matapos makagraduate sa kursong Management Accounting sa kolehiyo, napagdesisyonan niya magpatakbo ng sariling unit ng truck.
Sila po yung nag-down, tapos ako na po yung bahala magpatakbo ng negosyo na yun. Ako po naghulog. Start po ako sa shop, man yung twelve-wheeler po ang gamit ko dati. Noong twenty seventeen po, yung unit po na yon umabot siya ng three million.
Mayroon daw tauhan na driver si Ann, ngunit kapag may absent o naka-leave, nagre-relyebo raw siya dahil nanghihinayang siya sa kita. Nang magkaanak taong twenty twenty, nag-focus muna siya sa kanyang pamilya. Hanggang sa
Nag-start lang po ako mag-drive ulit ngayong July kasi yung driver ko po, pina-check up po yung asawa niya. Kaysa po magarahe yung truck, sayang naman po para kumita din. Inaya ko na po yung mister ko, sabi ko, bumiyahe na kami.
ten-wheeler truck ang minamaneho ni Ann na may kargang white sand at gravel. Kalimitang Pampanga to Bulacan ang kanilang ruta. Minsan na rin silang nadadayo sa Metro Manila kapag may kailangan i-deliver.
Ang biyahe po namin, uh, one week bago umuwi. Doon po kami natutulog sa truck, naliligo po kami sa may gas station, sa kainan.
Kaya naman bawat makakasalubong sa daan, tiyak na napapahanga sa tuwing nakikitang babae ang nagmamaneho ng truck.
Sinasabi po nila, astig. Masaya po kasi nakikita ko po yung ibang tao. Parang natutuwa din sila sa akin pag nagmamaneho. Yung iba sinasabi nila na trabaho nga daw po ito ng lalaki talaga. Pero naa-amaze sila na hindi lang lalaki, pwede naman din babae. Saka sa China po, lady truck driver din po talaga halos doon. Dito lang po talaga sa atin siya parang hindi normal.
Malaki rin daw ang kanilang natitipid kapag siya mismo ang nagmamaneho at nagde-deliver ng mga shipment.
Nakakalis ako sa expenses. Hindi ako nagpapasahod. Yung para sa sahod na ilalagay ko na siya sa hulog ng truck or pambili ng gulong. Totoo, ang laki po ng sahod ng mga driver. Yun po yung literal na dirty hands lang. Pero ang laki ng sahod nila. Sumasahod po yung driver ko weekly, saka yung pahinante niya. Minsan twenty thousand.
Kwento niya, nagsimula raw siyang mag-upload ng videos bilang lady truck driver noong July twenty twenty-three.
Yung iba, tinatag nila yung mga asawa nila, tuturuan na daw nila yung asawa nila mag-drive.
Aminado si Ann na may kaakibat na panganib ang bawat sampa at biyahe sa kanyang truck. Sa katunayan, minsan na siyang naaksidente noong twenty eighteen.
Nagdidiskarga kami, hindi po na, na-check ng pahinante ko yung diskargahan niya. Po kasi yung isang gulong ta- nakalubog, may tendency po talaga na bubuwal po siya. Kasama po akong bumuwal ng truck. Nasa loob po ako nun. Nasaktan po ako, nadaganan ko po yung driver ko. Minor lang naman po. Kaya po pag talaga nagmamaneho, yung isang paa namin nasa hukay na, delikado po talaga.
Sa negosyong trucking na raw umikot ang kanyang buhay. Dito na rin niya nakilala ang kanyang partner na si Alvin. Mayroon silang isang anak na hilig na rin daw ang kahit anong laruan na truck. Hangad daw ni Ann maging inspirasyon sa mga kababaihan na kaya rin nilang magmaneho ng malalaking sasakyan.
Kaya din po natin yung mga babae. Sana mas dumami pa po yung mga lady driver na kagaya ko. Saka marami nagsasabi, mas okay nga daw po yung babae kasi daw po yung hindi kaskasero, kalmado po sa daan.